Video, video. Pababa ng People's Way. Umovertake ka man naman, anak ng tokwa ka, oh. Anak kayo ng tokwa, oh. Umovertake ka pa, alam mong traffic. Kamote Q. Alam mong traffic, eh. Ay, nako.
Ano?
Talaga mga Pilipino.
Oo, tama na.
Balik, balik, balik.
Tandaan mo ang kanta ngayon sa TV. Forward, forward, forward together.
Yan.
<laughs>
Atras ka, Chong.
Atras ka ngayon.
Atras ka. Matigas ka.
Atras!
Ulit ka ah.
Atras!
Pasaway ka.
Parehas, alam na traffic eh.
Saka ngayon sisingit.
Abi, forward, forward, forward together. <laughs>
Hindi uubra dito yung ganyan mo, Chong.
Lesson learned, sumunod sa batas trapiko. Kuya, mag-use ka.
Yan. Isa pa to. Hindi porke taga dito ka.
Oh, people. Ayan siya sa legit na papunta.
Ay, hindi, dito yan.
Ay, ang galing ganda ng picnic, bro.
Ah, may jeep pala papunta dito.
Dito yan, dito yan. Oo.
Oo. Sa Olivares Terminal kayo sasakay.